Makinig ng mabuti sa guro, iwasan ang pakikipagdaldalan o paglalaro habang nagtuturo ang guro. Sumunod sa mga tagubilin ng guro, gawin agad ang inuutos o ipinapagawa ng may paggalang. Maging aktibo sa talakayan, magtaas ng kamay kung may tanong o gustong sabihin. Isulat ang mga mahahalagang tala, gumamit ng notebook para sa mga importanteng impormasyon. Gumalang sa guro at kaklase, huwag mang-insulto, manggulo o mang-abala sa iba. Iwasan ang paggamit ng cellphone o ibang gadgets kung hindi pinapayagan para makaiwas sa distractions. Magsalita ng malinaw at magalang kapag tinatawag o tinatanong, gamitin ang po at opo kung kailangan. Magpakita ng respeto sa oras ng pag-aaral, iwasan ang pagtayo, pag-alis, o paglilibot ng walang pahintulot. Maging handa sa anumang gawain o pagsubok, may sariling panulat, pambura, papel, libro, at iba pang kagamitan. Panatilihin ang kaayusan at kalinisan ng silid-aralan, huwag magkalat at ingatan ang gamit ng paaralan.